Yan. Ganito kasimple ang magpunla mga farmers. Ating babasa-basain lang mga farmers para hintayin nating tumubo tulad nito. Pakita ko sa inyo, may bago akong inilipat. Ayan. Ayan mga farmers, oh. Ilalagay lang natin mga farmers, kasimple lang. Ayan. Kusa na siyang tutubo mga farmers. Ayan. Halos babasain lang natin yung paligid mga farmers ng ating tinanim. Yun mga farmers, mapapansin nyo na yung mabilis na pagtubo. Hindi natin kinakailangan siyang ibaon mga farmers kasi mahirapan yung pagtubo ng ating seedling. Tulad nito, atin munang patutubuin yan mga farmers bago natin ililipat sa bawat plastic. Kinakailangan alisin natin mga ka-farmers yung mga damo. Kay bilis mga farmers ng ating mga durian, oh. Ganda na, oh. Halos may 100 puno agad tayo rito mga farmers, ha. Yan, kailan lang natin nilagay, makikita nyo mga farmers, oh. Yan, sa simpleng paraan mga farmers, oh. Ang bilis niyan. Marami na agad tayong napatubong durian mga farmers. Yan. Ganito kabilis mga farmers pag nagtanim ako. Dito ako nakatutok mga farmers. Bukod pa yung mga tinanim natin sa farm, ha. Isipin nyo mga farmers, oh. Pagtungtong ng December, atin ang itatanim agad to mga farmers. May ilang buwan pa para maitanim natin ito mga farmers. Kumbaga, habang namimitas tayo ng kape, kasabay niyan pag wala tayong hinaharvest ng kape, sinasabayan natin ng pagtatanim mga farmers, oh. Yan, oh. Halos ilang araw lang tayo na hindi nag-video mga farmers. Makita nyo, halos ang dami ng patubo. Lalaki na mga farmers. Isipin mo mga farmers, ha, sabi nila halos matagal magbunga yung durian.
Halos mahirap mga farmers yung magpalaki, hindi matagal. Kumbaga, kung hindi tayo magtatanim tulad nito, pangatlong taon na natin nagtatanim mga farmers, kumbaga, naitanim na natin yung una, halos malalaki na. Tulad nito, may bago na naman tayong punla mga farmers. Oh. Simple paraan natin, oh. Kung bibili natin, oh, nito mga farmers, halos ang laki ng gagastusin natin. Kasabay niyan yun. Yung mga kape natin, oh, mga farmers, halos ang bilis ng paglaki. By December, sisimulan na natin yung pagtatanim. Kumbaga, paunti-unti yung pamumunga ng ating kape. Kumbaga, yung ibig sabihin mga farmers, yung hinog. Ang may harvest natin, paunti-unti pa yan. Kaya ang ginagawa natin mga farmers, itong durian, halos may ilang buwan pa tayo mga farmers. Katulad niyan, ang buwan na natin ay magsi-September na. Sisimulan na natin yan pagtungtong ng December. Pwede na natin siyang itanim. Kumbaga, nandun na, wala nang kalaban pag ating itinanim to mga farmers. Kumbaga, hindi mabilis yung tubo ng damo dahil papunta na tayo sa tag-araw. Kumbaga, ang gagawin natin mga farmers habang nag-harvest tayo, pwede natin siyang dilig-diligan para pagtungtong ng patak ng ulan mga farmers, mabilis. Katulad ng mga tanim ko mga farmers, yung mga una kong tanim halos malalaki na. Kaya pagbalik natin mga farmers, halos makikita nyong kalakihan ng ating farm ng durian. Pamalit sa ating kape mga farmers, hindi habang buhay nagtatanim tayo ng kape mga farmers. Darating ang panahon mga farmers na yung ating mga kamay, kumbaga kinakailangan pahinga na tayo sa pagkakape mga farmers. Kumbaga meron tayong pamalit sa ating kape. Hindi panghabang buhay mga farmers. Pitas tayo ng pitas ng kape. Tatanda at tatanda tayo mga farmers, kaya bilang pamalit natin ito. Meron pa akong mga tanim dito mga farmers. Oh. Ayan. Ito, kailangan ko lang tinanim mga farmers. Oh. Halos may mga bagong tubo na to. Ayan. Yan, makita nyo sa aking video. Ayan. Mga farmers. Kahit itong pinaglagyan natin mga farmers, ito yung plastic ng 1.5 ng Coke mga farmers. Yan yung ginagamit natin. Kasabay na yun. Yun yung mga kape natin na itatanim natin. Yun yung mga Liberica. Ang bilis natin makapagparami ng mga seedling bilang pananim mga farmers. Oh. Yan. Yan. Mga ilang araw mga farmers, aalisin na natin yung takip dahil palabas na yung mga bawat tubo ng ating mga durian. Yan.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Marami na akong pamunla na yan. Mga hinog na hinog na yan. Oh. Mga biyak-biyak na yan. Ala sa kay tatay.
Isa lang.
Ito ito.
Paano mo na may kita tatay dyan? Parang kay Bokbok. Mga baboy oh.
Pwede
Mga biik.
pwedeng pamunla yan.
Ay, sa basurahan.
Over na sa hinog yan, ano, ano.
Ay, mga biik. Mga biik.
Ayos yan.
Ayan o, sa basurahan.
Yan yung natira, yung maliliit. Ay, yung kay tatay, ilan pa? Marami pa yon. Kukuha ka ba?
Kay tatay ito.
Ayan. Ayan mga farmers. Nagpakuha tayo ng pamunla natin mga farmers na ayan, sobra na sa hinog to mga farmers, hindi na pwedeng pambinta. Kaya ang gagawin natin, yan yung gagawin nating seedling. Ating kukunin mga farmers. Mga farmers, oh, nagbaba uli. Kumbaga, mga farmers, maraming beses na tayo nag-harvest ng durian. Yan, oh. Sa kada araw mga farmers na nasimulan siyang mahinog, tuloy-tuloy. Yan ang kagandahan pala mga farmers ng durian. Pero ito mga farmers, hindi na pwedeng ibenta. Kumbaga okay pa naman to. Ito yung mga hinog sa puno mga farmers na pinakuha natin sa ating ka-farmers dahil hindi na ako nakapunta roon. Aking pinapulot mga farmers dahil yung iba nagkalaglag na. Kumbaga minsan hindi tayo naaakyat yung ating ka-farmers kaya yung durian nagkalaglag. Pero ito mga farmers, obra pa nating kanin o kaya kukunin natin yung mga buto nito na siyang ating gagawin bilang pamunla sa ating mga seedling mga farmers. Kumbaga halos marami pa tayong itatanim nito mga farmers. Sa bawat taon na nagtatanim tayo mga farmers, dumadami yung mga puno ng ating durian kasama ng ating mga kape. Yan mga farmers ha. Abangan nyo mga farmers, pagpunta natin ng farm, papakita ko uli at i-update natin mga farmers yung mga bunga ng ating mga kape at yung mga tanim nating durian mga farmers. Halos marami to mga farmers yung gagawin nating lalagyan ng pananim mga farmers. Kumbaga, imbis na kalat, ayan, ginagawa nating lalagyan ng ating pananim mga farmers.
Ayan mga farmers, oh. Binutasan na natin mga farmers yung pagtatamnan natin ng durian mga farmers. Sayang naman mga farmers kung itatapon lang natin. Ayan. Halos marami na akong nagamit nito. Ang kagandahan nito mga farmers, halos matigas, hindi tulad ng nabibili natin plastic. Bukod sa mahal na mga farmers, ang bilis masira, hindi tulad nito. Siguro mga farmers, kahit 2 years yung ating seedling dito, hindi basta-basta lang nasisira. Pero mga farmers, dahil kasira, itapon natin tong mga bote ng ating mga soft drinks. Ang gagawin natin para pakinabangan, lalagyan natin siya ng ating seedling, yung mga buto ng durian mga farmers. Ang ginagawa ko mga farmers, itong pinakabasura natin na 1.5 mga farmers, ito yung ginagawa ko mga farmers na aking pinagtatamnan. Tulad nito mga farmers, halos matigas, hindi tulad ng plastic na nabibili natin. Meron kasing maninipis mga farmers, hindi siya tatagal sa init. Kumbaga yung mga seedling natin sanay sa init, kaya mga farmers gumawa tayo ng paraan para yung ating seedling magtagal sa plastic. Minsan mga farmers, wala pang isang taon, madupok na. Tulad nito, siguro naman mga farmers sa tigas nito, kahit nasa initan yung ating seedling, ayan, hindi basta-basta nasisira. Halos marami na rin akong isipin mga farmers ha, ito basura lang, pwede nating bilhin. Pero sa per kilo, pwede rin minsan mga farmers na per piece mga farmers na ating pagbili. Isipin mo mga farmers, magkano na ngayon yung mga plastic. Kumbaga kung wala naman talaga tayong pambili, pwede naman to. Kasi itapon natin mga farmers. Sa simpleng paraan, makapagparami tayo ng seedling na pwede nating ilagay rito. Ngayon mga farmers, papalagyan na natin ng lupa to. Yung mga pinagbubutasan na natin to, may mga butas na to mga farmers ha. Ayan, makita nyo sa aking video. Binutasan na natin, hindi ko na pinakita mga farmers dahil meron na akong mga patubong mga buto ng durian. Yun yung ating ilalagay mga farmers. Tara! Farmers, tapos na. Halos 100 piraso ang gagawin natin ito mga farmers. Pag binibili natin to mga farmers, napakamura lang sa per kilo to mga farmers. Minsan nga, ala pang 5 piso ang kilo nitong plastic. Minsan nga mga farmers, hindi pa nabibili to. Pero sa simple paraan natin yan mga farmers, oh, nalagyan na natin ng butas tong mga pagtatamnan natin. Kumbaga, mas kailangan ko yung ganitong klase. Halos matibay, hindi tulad ng plastic. Napansin ko mga farmers, pag patuloy yung ating seedling sa bilaran, halos dumudupok. Pag tinatanim na natin, halos madupok na yung plastic, hindi tulad nito.
Ito ka-farmers, pansarili naman. Kumbaga pwede natin gawin to. Kahit sino mga farmers pwedeng gawin to. Halos marami tayong mailalagay na lupa. Kumbaga mga farmers, oh. Sa taas niyan mga farmers, oh. Ayan. Ito yung lalagyan natin ng ating panibagong patubong buto ng ating durian mga farmers. Bago natin isalansan mga farmers yung ating mga ginawang lalagyan ng ating seedling mga farmers. Ayan. Simpleng paraan. Ayan. Baga ka-farmers, itong lupa ng ating seedling matigas, kaya nilalagyan natin siya ng pinaka butas mga farmers. Ayan. Ayan mga farmers. Kaya ito mga farmers, yan. Sabay niyan, pwede na natin ilagay yung mga ating buto ng durian mga farmers. Sa simpleng paraan lang mga farmers, oh. Ayan. Ang dami na agad na dagdag mga farmers. Ayan. Kukunin na natin yung ating itatanim mga farmers. Ayan. Bago natin ilalagay yung mga buto ng ating durian. Ayan mga farmers, mga tubo na yan. Ayan. Ka-farmers, isa sa paraan natin to. Kumbaga mga ka-farmers, kinakailangan, ayan, sinsinin natin yung ating nilagyan ng lupa. Para pag naglagay tayo ng seed mga farmers, ayan, mabilis yung pagbaon ng ugat ng ating seedling mga farmers. Ayan. Sisimulan natin mga farmers magtanim ng seedling. Itong ating mga durian mga farmers. Ayan. Bago natin isalansan doon mga farmers. Ayan. Katulad nito mga farmers. Oh. Dadagdag na naman to mga farmers ha, sa ating itatanim. Ganito lang kabilis mga farmers. Ayan. Sa bawat butas mga farmers, siya nating ilalagay. Ayan. Ayan. Kaya, wag lang natin mga ka-farmers na matabunan ng lupa yung ating seed. Yung tamang panahon ng pagtatanim. Ito. Pansin nyo mga farmers, ayan. Ito yung ugat mga farmers ng ating buto. Ayan. Turuan ko kayo mga farmers ng simpleng paraan ng pagtatanim. Ayan. Meron pa ako rito mga farmers. Ito yung ginawa natin mga farmers na plastic na ating pagtatamnan. Ayan.
Yan yan, kasimple mga farmers. Oh. Pwede naman natin kamayin mga farmers. Ayan. Ito tulad nito mga farmers. Iwasan lang nating ibaon sa lupa mga farmers na mapupuno siya ng lupa. Ito yung napakasilan nito mga farmers. Kapag natabunan siya ng lupa, halos hindi nagtutuloy yung pagtubo niya. Hindi tulad niyan. Ayan. Sa simpleng paraan natin, halos yun lang ang butas niya mga farmers. Tapos ilalagay na natin. Yan. Tapos katulad nito, kukuha tayo ng pinakabunot. May mga bunot tayo rito ng nakalaan na ron mga farmers. Yan. Halos tinatabi ko tong mga bunot nito. Yan. Yan. Tatakluban lang natin mga farmers. Tapos, yan. Hintay na lang natin mga farmers yung ating seedling na tumubo. Yan, meron na tayong patubo dyan mga farmers. Oh. Yan. Buklatin na natin. Yan. Ito nyo sa video mga farmers. Oh. Yun yung bagong tubo ng ating durian. Ganyan kasimple mga farmers yung pagtatanim ng durian. Yan. Kaya nilalagyan natin ito mga farmers kapag umuulan, hindi siya mabugbog. Yan. Iwasan natin madumihan yung buto ng seedling ng ating durian. Ayan mga farmers, kung hindi ka makapamaraan mga farmers, ayan, hindi ka mapagpalaki. Ayan, katulad nito, nilagay natin muna mga farmers. Bago natin ilalagay yung seed, kinakailangan bumaba muna yung tubig mga farmers. Ayan. Kaway, kaway! <laughs> Ayan ha. Ang dami na nito mga farmers. Oh, kailan lang natin ilagay itong mga pinaglagyan nating, ayan yung pinutol nating 1.5 mga farmers. Ayan. Sa simpleng paraan yan, oh, hindi na tayo bibili mga farmers.
I melted to you. I melted to you.
Lalagyan natin ng bunot. Ayan. Kung sa farm, araw-araw tayo nagtatanim. Ganun din dito mga farmers. Kaya ang dami kong mga patubong seedling katulad ng kape mga farmers at durian. Ayan, mga farmers ha, samahan niyo uli ako pagbalik natin sa farm.